si Aklas Ferro, dalawang puto matito at matipuno at mapagmatiyag, ay nagtatrabaho sa Daluyong Ginto Resort. Sa taong 2024, nagsimulang maghinala si Aklas sa mga kilos ng bisitang sina Elena at Ginoong David. Kasama nila ang espiritualistang si Aling Selina. Natagpuan ni Aklas ang itim na wax mula sa kudlit na kandila, patunay ng ritual. Sa tulong ni Maricel kinumpir nila na nilalayo ni Elena na ipatiwakal si David na pinsan niya pala bilang ganti. Gamit ang balisang amuleto ng lola ni Maricel, Nagawa ni na-Aklas at Maricel sirain ang ritual at nailigtas nila si David mula sa sumpa sa tabing dagat. Hindi pa natatapos ang misteryo. Samantala, sa bayan ng Lukban, tumuloy si Rosalia Candelaria, 55, sa bahay ng pamilya ni Jericho naghahanap si Rosalia ng albularyo dahil sa kakaibang karamdaman. Si Rosalia Candelaria, payat at may malalaking mata, ay nanatili sa bahay ni Carmela sa loban sa taong 2024. Ngunit ang kanyang pagdating na sinasabing dahil sa malubhang karamdaman ay unti-unti nagbago at naging balot ng matinding pag-aalala. Sa loob ng ilang araw, ang inaasahang paggaling ay napalitan ng lumalalang kababalaghan. Hindi karaniwang sakit ang kanyang dala. Nagsimula ito sa matitinding pananakit ng ulo at yan. Tila may humahampa sa kanyang bunggo at nag-iiba ang kulay ng kanyang mga labi. Nagiging mas maputla kaysa dati. Madalas ni makita si Rosalia na nakaupo sa sulok, halos walang imik at taning ang mabilis na paghinga ang maririnig sinubukan siyang gamutin ni Carmela ng mga karaniwang gamot at herbal na tsaa, ngunit walang ginhawa ang kanyang nararamdaman. Ang paghihirap na ipinapakita niya ay tago at malalim. Tila hindi lamang pisikal kundi espiritual. Napansin ni Jericho, anak ni Carmela, na nag-iiba ang tingin ni Rosalia. Ang kanyang malalaking mata ay nag aahanap ng isang bagay na hindi masabi. Isang gabi, sa habag-kainan, tumanggi si Rosalia sa inihandang nilaga sa halip sa isang boses na bahagyang naiiba sa kanyang karaniwan. Nagtanong siya kung mayroon silang sariwang karne o dugo. Tila na bigla si Carmela. Nag-alala si Carmela na baka gutom lang ito sa isang partikular na pagkain. Ngunit ang tunay na gutom na ipinapakita ni Rosalia ay malalim, hindi maipaliwanag at nakakatakot. Lalo siyang nagpakita ng kakaibang kilos. May mga pagkakataon na nakita siyang nakatingin sa labas ng bintana sa kalagitnaan ng gabi, naghihintay. Kung minsan, para siyang nalulunod sa sarili niyang sakit. Nagpapadyak at nagtatangkang saktan ang kanyang sarili at ang kanyang lakas ay hindi tugma sa kanyang payat na bangangatawan. Nagdesisyon si Carmela na kailangan na nilang hanapin si Mang Dante. Ang tanyag na albularyo na sinasabi ni Rosalia. Ngunit bago pa man sila makaalis patungong bayan ng Sinukuan, naganap ang insidente na tuluyang nagpatunay sa kanilang mga hinala. Isang hapon, habang nagdalaro si Jericho sa likod bahay, nagkasugat siya sa blaso mula sa isang matulis na bakal. Hindi niya napansin na nakatayo si Rosalia sa likuran niya. Maputla at naglalaway, ang mangmata ay nakatingin lamang sa tumutulong dugo. Nang makita ni Rosalia ang dugo, Parang may nagbago sa kanyang pagkatao mula sa isang may sa patungo sa isang ganap na nila lang na naapektuhan ng itim na salamangga. Mabilis itong gumapang at bago pa man makasigaw si Jericho, dinilaan ni Rosalia ang sariwang sugat. Ang init ng dila niya ay tila nakakapaso. Tia Rosa! sigaw ni Jericho sa pagkabigla. Agad na hinila ni Carmela si Jericho palayo. Ang tingin ni Rosalia ay hindi na tingin ng tao. Ito ay tingin ng isang nilalang na gutom, isang aswang na tila na biktima ng itim na kapangyarihan mula sa kanyang isla. Dahil sa insidente, nagdesisyon ang pamilya na hindi na maaring maghintay. Agad na isinakay ni Carmela si Rosalia patungo sa bayan ng Sinukuan upang hanapin si Mang Dante. Natagpuan nila si Mang Dante sa isang simpleng bahay na may damuhan sa harap, napapalibutan ng mga halamang gamot. Pinaupo si Rosalia. Naglabas si Mang Dante ng kudlit na kandila, isang itim na kandila na ginagamit sa matinding paglilinis, at sinindihan nito. Sinimulan niya ang pag-oorasyon. Ang kanyang boses ay malalim at naguutos, at hindi ito nagtagal. Ito ay hindi sakit ang laman. Nagpapatunay ni Mang Dante matapos ang maikling pag-oorasyon. Isang itim na sumpa ang nagpadala sa iyo dito, Rosalia. Ang masamang espiritu ay unti-unting lumalason sa iyong kaluluwa. Nais niyang ikaw ay maging isang ganam na aswang bago ka pa makapanakit sa tao. Tiganong ni Carmela kung paano nila ito matatanggal. Nagpatuloy si Mang Dante. Ang sumpa ay nagbula sa lupaing ng mga subunin na iyong pinanggagalingan. Hindi ito kayang tanggalin dito sa simpleng pagdarasal lamang. Kailangan mong umakyat sa bundok na talapukan. Ang bundok talapukan. Malapit sa sinukuan ay kilala bilang sentro ng tradisyonal na pagpapagaling at sinaunang spiritualidad. Dito lamang sa tuktok kung saan malapit ng kaluluwa sa langit at lupa Maaring ganap na magawa ang pagpapalaya. Hindi madali ang pagakyat para kay Rosalia. Nanaramdaman ang kanyang sariling pangihina. Gulit tiniyak ni Mang Dante na mananatiling hawak niya sumpa hanggang makarating sila sa taas. Nang sumapit sila sa tuktok, kasama si Carmela at Jericho na sumusuporta, sinimula ni Mang Dante ang matinding ritual sa ilalim ng nag-iisang liwanag ng buwan, ginamit niya ang pinagsamang apoy at orasyon. Inilabas ang masamang elemento sa pamamagitan ng kudlit na kandila na umuusok ng itim na usok. Matapos ang maraming oras ng paghihirap, nagbigay ng isang malakas na sigaw si Roselia, tila isang nilalang na nabibitawan mula sa isang matagal ng pagkagapos. Bumagsak siya at nang magmulat siya ng mata, wala na ang dilim sa kanyang paningin. Bumalik ang kulay sa kanyang mukha. Malaya na siya. Ang masamang espiritu ay tuluyang naitaboy at pinalaya mula sa kanyang katawan. Ang mga pambihiyang pangyayari na naglaro sa Daluyong Ginto Resort sa Batangas kung saan niligtas ni Aklas at Maricel si David gamit ang balisang maging amulet at sa tahimik na bahay sa Lukban. Ay nagpapatunay na ang misteryo at itim na kapangyarihan ay maaaring umusbong sa pang-araw-araw na buhay, handang sumira ng mga buhay at sumira ng kaluluwa. Ngunit sa tulong ng tapat na serbisyo, sinaunang kaalaman at pagmamahal ng pamilya, ang kadiliman ay palaging may katapusan. Kung nais ninyong matuklasan pa ang mga kuwento ng kababalaghan at katapangan sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming channel. Sa Daluyong Ginto Resort sa Batagas, naglalakad sa dilim si Haklas Pero, 28, katamtaman ng tangkad at matipuno, ang mayordomong may matalas na pakihamdam. Gabi na at ang nakakabinging katahimikan ng dagat ay sinasabayan ng kakaibang alingaw-ngaw ng orasyon na nagmumula sa pribadong bila na inuupahan ni na Elena at ng kanyang kasintahan, si Ginoong David. Sinamahan si Aklas ni Maricel na may kakayahang makaramdam ng masasamang espiritu. Ang kanyang muka ay seryoso, halos walang kuray. Nagsisimula na Aklas. Bulong ni Maricel, ang boses halos nawawala sa ihit ng hangin. Naramdaman ko, ang init ng ritual, ang kapal ng dilim. Si Yahaling Salina, ang spiritualista, ay nakatayo sa tabing dagdaat habang nasa harap niya ang nakasinding kudlit na kandila. Ang itin na kandila na may matinding usok. Sa gitna nakatayo si David, ang dayuhan na tila tulalat ang kanyang mga matay nakatingin lamang sa walang hangganang ng dagat ang plano na natuklasan ni Naklas at Maricel sa pamamagitan ng pagmamasdan at sa tulong ng kakayahan ni Maricel ay simpleng ngulit na kakatakot. Baluktutin ang isip ni David upang magpakamatay sa dagat. Ang itim na kapangyarihan ay naglalayo na sirain ang kanyang kaluluwa bago pa man sirain ang kanyang buhay. Nagdesisyon si Aklas na hindi na sila maaring maghintay pa. Nakita niya kung paano dahan-dahang lumakad si David patungo sa tubig, tila inaakit ng isang hindi nakikitang kamay. "Ngayon na, Maricel," utos ni Aklas, mabilis kumilos at tapat sa kanyang propesyon. Mabilis silang lumusot sa mga lumang sementadong istruktura ng resort naabutan nila sina Elena at Aling Selina habang nagtatangka si David na lumubog sa baybalin. Huwag kang lalapit, sigaw ni Elena. Galit na galit nang makita si Aklas at Maricel. Siya ay payat at may matatalim na mata. Ang kanyang karaniwang mapagbigay ng ngiti ay napalitan ng pait. Sinubukan ni Aklas na pigilan si David. Ngunit ang lakas ng sumpa ay matindi. Halos hindi niya mahawakan ang dayuhan. Sa sandaling iyon, ibinulgar ni Elena ang katotohanan na nagdulot ng pagkagulat sa lahat. Dapat lang mamatay siya! Sigaw ni Elena, umiiyak. David, pinsan kita. Sinira mo ang pamilya ko. Sinira mo ang buhay ko. Nabigla si David, ang bahagyang pagkamulat ay nagpakita ng pamilyar na sakit sa kanyang mata bago siya tuluyang hilahin muli ng sumpa. Si Elena ay hindi lamang kasintahan, siya ang naghahanap ng matinding paghihiganti gamit ang itim na kapangyarihan. Hindi nag-aksaya si Maricel ng oras. Agad niyang inilabas ang balisang amuleto isang sinaunang anting-anting na ipinadala ng lola niya na may malalim na kaalaman sa pagtatanggal ng sumpa. Lumapit siya sa David. Inilapit ang anting-anting sa ng biktinga habang si Aling Selina ay patuloy sa pag-orasyon. Umalis ka, masamang espiritu. Ang sumpa ay balikta rin. Malakas na sambit ni Maricel hindi siya natatakot sa nagaalab na apoy na kudlit na kandila. Habang nagaganap ang labanan sa pagitan ng puti at itim na salamangka, hinarap ni Akla si Elena. Ngunit ang enerhiya na ay binubuga ni Aling Selina ay sapat upang itulak sila palayo. Ngunit sa huling sandali, nang malapit na si David na lumubog, ipinatong ni Maricel ang balisang amuleto isang matinding bugso ng liwanag ang lumabas mula sa anting-anting. Ang kudlit na kandila ni Aling Selina ay biglang namatay at ang itim na usok ay bumalik sa kanya na nagdulot ng matinding pag-ubo. Binitiwa ni David ang kanyang sarili, bumagsak sa buhanginan at naputol ang paggagapos niya sa sumpa. Matagumpay nilang napigilan ang ritual. Si David ay nailigtas mula sa baluktot na isip na nag-uudyok sa kanya na magpakamatay. Si Elena at Aling Selina ay nabulgar at ang kanilang plano ay napigilan. Sa bayan ng sinukuan, matapos ang matinding ritual sa bundok talapukan, tuluyan nang nagbalik sa normal si Rosalia Candelaria, 55, ang kanyang malalaking mata ay wala na ang dilim at gutom na nakita ni Jericho. Ang sumpa na nagbabago sa kanya mula sa isang may sakit patungo sa isang nilalang na naaapektuhan ng itim na salamangkang aswang ay tuluyang natanggal. Ang kapayapaan ay bumalik sa tahanan ni na Carmela sa Lukban. Ang mga pangyayaring ito na naganap halos kasabahin ng mga kakaibang pangyayari sa daluyong Ginto Resort ay nagpapakita na ang itim na kapangyarihan ay tunay na umuusbong sa pang-araw-araw na buhay. Naghahanap ng mga biktima maging sila man ay mayordomo kasi si David ay nailigtas mula sa baluktot na isip na nag-uudyok sa kanya na magpakamatay si Elena at Aling Selina ay nabulgar at ang kanilang plano ay napigilan. Sa bayan ng sinukuan, matapos ang matinding ritual sa bundok talapukan, tuluyan nang nagbalik sa normal si Rosalia Candelaria, 55. Ang kanyang malalaking mata ay wala na ang dilim at gutom na nakita ni Jericho. Ang sumpa na nagbabago sa kanya mula sa isang may sakit patungo sa isang nilalang na naaapektuhan ng itim na salamangka aswang ay tuluyang natanggal. Ang kapayapaan ay bumalik sa tahanan ni na Carmela sa Lukban. Ang mga pangyayaring ito na naganap halos kasabay ng mga kakaibang pangyayari sa Daluyong Ginto Resort ay nagpapakita na ang itim na kapangyarihan ay tunay na umuusbong sa pang-araw-araw na buhay naghahanap ng mga biktima maging sila man ay mayordomo kasintahan o matalik na kaibigan ngunit ang kaalaman tulad ng balisang amulet at ang tradisyonal na paggagamot ni Mang Dante sa bundok Talapukan ay nagbibigay ng pag-asa. Sa tulong ng tapat na serbisyo, sinaunang kaalaman, at pagmamahal ng pamilya, ang kadiliman ay palaging may katapusan. Kung nais ninyang matuklasan pa ang mga kwento ng kababalaghan at katapangan sa Pilipinas, huwag kalimutan mag-subscribe at ilike ang aming nilalaman. Nang mamatay ang apoy ng kudlit na kandila, isang malakas na pag-iyak ang sumambula mula kay Aling Selina, ang spiritualista. Bumagsak siya sa buhanginan, tila sinampal ng enerhiya na dapat sana ay kontrolado niya. Si David, na halos luno din na ang sarili sa ilalim ng hipnotismo, ay huminga ng malalim. Ang kanyang mga mata ay unti-unting bumalik sa ulirat dali-dali lumapit si Aklas Ferro, 28, na matipuno at mabilis kumilos at inalalayan ng dayuhan. Si Elena naman ang pinsan na naghahangad ng matinding paghihingat i ay nanatiling nakatayo. Ang kanyang galit ay mas matindi pa kaysa sa pait. Ang kanyang karaniwang mapagbigay ng iti ay tuluyang nawala, napalitan ng pait at matinding pagkabigo. Hindi! Hindi nyo pwedeng sirain ang plano ko. Sigaw ni Elena. Ang kanyang boses ay pumaylang lang sa tahimik na tabing dagat ng Daluyong Gintu Resort. Karapat dapat siya mamatay dahil sa ginawa niya sa aking pamilya. Dapat mabulok siya. Ang hustisya ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng itim na salamang ka, Elena. Maraingwika ni Maricel habang inilalagay niya pabalik sa supot ang balisang amulet ang anting-anting na ipinadalong ng kanyang lola ay naghantid ng liwanag na hindi kayang tapatan ng itim na kapangyarihan. Hindi ka malilinis ng sumpa. Sa tulong ng security team ng resort, inaresto si Elena at Aling Selina ang planong pagpapakamatay na sinadyang gawin sa pamamagitan ng baluktot na isip ay nabulgar at ang kaso ay iniakyat sa Batangas Police. Si David ay dinala sa pribadong ospital ngunit bago yun, ginawa muna ng lola ni Maricel ang tradisyonal na paglilinis upang siguraduhin na walang bakas ang sumpa sa kanyang kaluluwa ang daluyong ginto resort ay nagbalik sa katahimikan. Gunit ang bangis ng kadiliman na lumabas doon ay nagbigay ng matinding babala. Halos kasabay nito sa liblib na bayan ng Lukban, Quezon, ang misteryo ay bumalot sa tahanan ni na Carmela. Ang kanyang matalik na kaibigan, si Tia Rosa, o Rosalia Candelaria 55 ay nananatili sa kanilang bahay. Payat at may malalaking mata na tila laging pagod. Si Rosalia ay naghahanap ng lunas para sa matinding pananakit ng ulo at tiyan, isang sakit na sinasabing nagmula pa sa kanilang isla sa Visayas. Ngunit habang tumatagal ang pananatili ni Rosa, Lalo siyang nagpakita ng kakaibang kilos. Gabi-gabi, naririnig nila ang mahihinang ungol ni Rosa mula sa silid. Hindi siya makatulog ng walang nakatakip na kumot sa buong katawan kahit na sobrang init ng panahon. Ang kanyang mga mata na dati ay puno ng sigla ay nagiging matalim at laging nakatingin sa kung saan. Tumanggi si Rosa na kumain ng anumang lutuing karne at sa halip ay mas gusto niyang kumain ng hilaw na lamang dagat o mga prutas na may kulay dugo. Ang mga sintomas na ito ay nagbigay ng malalim na takot sa pamilya. Ma, hindi ba dapat ipasuri na natin siya sa doktor? Tanong ni Jericho isang umaga habang pinapanood si Rosa na nag-aayos ng kanyang buhok. Tila may kakaibang kinang sa kanyang ngiti na hindi maabot ng kasiyahan. Nagpapagamot na si Rosa. Ang sabi niya, sa albularyo lang siya gagaling. Naghahanap siya kay Mang Dante, ang tanyag na mga gamot sa bayan ng sinukuan. Paliwanag ni Carmela, halatang nag-aalala sa unti-unting pagbabago ng kaibigan. Sana'y tama siya. Isang hapon, habang nag-aayos ng hardin si Jericho, nahiwa niya ang kanyang braso sa matalim na dulo ng kagamitan. Maliit lamang ang sugat ngunit mabilis na umagos ang dugo. Agad na lumapit si Rosa. Hindi nagadubili, hinawakan ni Rosa ang kanyang braso. Ang kanyang mukha ay nagpapakita ng labis na pag-aalala munit ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa pagnanasa. Sa isang iglat, dilaan niya ang sariwang sugat ni Jericho. Nabitawan ni Jericho ang kagamitan sa gulat habang naramdaman niya ang magaspang na dila ni Rosa. Ang pagnanasa sa kanyang mga mata ay hindi maikakalin. Ito'y isang gutom na hindi pangkaraniwan. Sorry Jericho, bulong ni Rosa. Ang kanyang boses ay nanginginig. Tila may dalawang puwersa ang naglalaban sa loob niya. Hindi ko sinasadya. Ang sakit ko, ang sakit ko ay malalana. Gutom ako. Doon, naintindihan ni na Carmela at Jericho ang pinakatago at pinakamalalim na sakit ni Rosa. Hindi ito karaniwang karamdaman siya ay nabiktima ng itim na salamangka o isang uri ng aswang mula sa kanyang isla na unti-unting kumakain sa kanyang pagkatao kasabay ng pagdanais na kumarin ng sariwang dugo o karne. Agad silang nagdesisyon na daling si Rosa kay Mang Dante sa bayan ng Sinukuan sa paanan ng bundok Talapukan. Mahaba at mapanganib ang biyahe, mulit ito yung tanging pag-asa kinumpirma ni Mang Dante ang tanyag na albularyo ang tanilang hinala. Ang kaluluwa niya ay binabalutan ng kadiliman. Ito ay isang nilalang na naapektuan ng itim na salamangka at naghahanat ng sariwang laman at tugo. Kailangan nating kumilos ng mablis bago pa man niyan tuluyang masira ang kanyang sarili at ang sino mang tao sa paligid niya. Ginamit ni Mang Dante ang kanyang sariling kudlit na kandila na sinindihan hindi para sa masama, kundi para sa paglilinis at pagkapalabas ng espiritu. Ngunit ipiniliwanag niya na ang ritual na kailangan ay hindi maaaring gawing sa bayan. Kailangan siyang bumalik sa pinanggalingan ng kapangyarihan, sa bundok, sa bundok talapukan, doon sa tugtog, lalabanan natin ang sumpa. Sa loob ng tatlong araw, isinagawa ang matinding ritual sa tuktok ng bundok talapukan. Sa pagitan ng sigaw ng sakit ni Rosalia at matinding pagdarasal ni Mang Dante, tinanggal ang bawat sapin ng sumpa. Ang itim na usok ay lumabas mula sa kanyang bibig at mga mata hanggang sa tuluyan siyang bumagsak, malaya na sa pagkagapos ng kadiliman. Bumalik ang kapayabaan sa mga mata ni Rosalia Candelaria. Ang mga pangyayaring ito, ang pagliligdas kay David mula sa itim na pagiging ti sa Batangas at ang pagpapalaya kay Rosa mula sa aswang sa Quezon, nagpatunay na ang misteryo at itim na kapangyarihan ay nag-uugat sa pangawar-araw na buhay, naghahanap ng mga biktima, maging sila mang mayordomo, kasintahan. Umatapat na kaibigan, ngunit ang kaalaman tulad ng balisang amuleto at ang tradisyonal na paghaghamot ni Mang Dante sa bumdok talapukan ay nagbibigay ng pag-asa. Sa tulong ng tapat na serbisyo, sinaunang kaalaman at pagmamahal ng pamilya, ang kadiliman ay palaging may katapusan. Kung nais ninyong matuklasan pa ang mga kwento ng kababalagahan at katapangan sa Pilipinas, Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming nilalaman.